Hello guys, mga kamasbati! Magandang araw! Ngayon po ay nandito tayo sa sapa dahil for today's video po ay maglalaba tayo! So ayan guys, ito po lahat ng mga lalabhan natin. Puro lang po ito lahat, kutsyon. Ayan, tatlong kutsyon po yung lalabhan natin sa ngayon. At siguro mga isang buwan na rin na hindi natin ito nalalabhan. <laughs> Hoy! So ayan guys, meron din po tayong dalang, ayan, pangpukpok or yung pangpalo sa labahin para nga po daw mas mabilis tayo makapaglaba at mas maalis talaga yung dumi ng labahin. So ayan, nagdala po tayo. At syempre kapag sa sapa po tayo naglalaba, mas feel na feel natin yung paglalaba kapag meron tayo nito. Mm. <laughs> O, so ayan po guys, mga kamasbati, ngayon po ay magsisimula na tayo sa paglalaba. Bababa na po tayo para makapaglaba. So let's go! Ayan, nandito na po tayo. Dito na po tayo maglalaba. So ayan guys. Ayan, dito na po tayo maglalaba kasi dito po sa part na to medyo malalim tapos malinis. Kaya dito po tayo maglalaba. So ayan, ito yung mga kutsyon na alisin na natin isa-isa. Ah, ito yung ating sunrock. Kapag merong mansya, may malagay tayo. Ito yung mga powder, yung mga sabon natin. Yung brush, tapos yung tali ko. <laughs> So ayan, <laughs> ayan guys. Ah, ang laki! Sobrang bigas, bigat pala ng mga ganitong ano. So ayan. <laughs> Grabe ang bigat. Ang laki kasi nitong ano, kutsyon or yung tinatawag natin big shit. Uy! <laughs> Big shit! Oy, big no! So ayan guys, kukuha na muna tayo ng tubig kasi dito tayo magbababad ng kutsyon. Lalagyan muna natin ito ng sabon. Tapos dito natin ibababad yung kutsyon. Oh! <laughs> Yung kutsyon. Ay, ang bigat. Ayan, kuha na tayo ng powder. Kasi nga, dito kailangan daw. Ayan, mabula talaga. Ito yung uunahin natin, oh. Ayan. Kasi mas ma, mas magaan to kaysa dito sa isa. Sobrang bigat nito. So, ito yung uunahin natin. So, ayan. Ibababad na natin to sa, yung sa palanggana na may sabon. Ito yung pinakamalaki at pinakamabigat. Grabe yung gagawin natin dito. Tapos gaganituhin lang natin, oh. <laughs> So, ayan guys, mga kamasbati, ngayon po ay magsisimula na tayo sa paglalaba or sa pagbabrush. So, ayan guys, ito yung brush na gagamitin natin. Itong <laughs> pisnet na paborito ni Mama. Ito yung palagi niyang binabrush kasi, kasi daw mas magaan tapos mas mabilis maalis yung dumi. Ayan.
Next! <laughs> Sobrang nakakapagod talagang mag-brush pero caring-carry yan. So ayan guys, itatry natin dito habang may bula pa siya. Itatry natin magpukpok. Ayan, magpalo. Dito na mismo sa <laughs> palagana. Grabe, ganun talaga pag nagpupukpok or nagpapalo, talagang mas maganda. Mas nakaka-enjoy din siya. So ayan, tapos na yung pangalawa nating kumot. Itong isang malaking kutsyon na lang yung ating babrushan. Ito na! <laughs> Bago natin babrushan, pupukpukan muna natin para kahit paano maalis na yung mga dumi-dumi. O, diba? Pag nagpupukpok raw sa bato, kaso wala tayo dito makitang mas malaking bato, hindi natin kayang buhatin. So dito na sa palanggana, okay naman siya. Huwag lang papatamain sa palanggana. Kung saan yung target, <laughs> yun yung patamaan. Tingnan nyo guys, oh, talagang naaalis talaga yung dumi niya kapag pinupukpukan or talagang kapag pag pinapalo siya, naaalis talaga yung dumi, oh. Tingnan nyo. Ayan. Kanina madumi to dito. Tapos ngayon wala na. So, konting brush na lang, malinis na. So, ayan guys. Meron din tayong <laughs> gagawin. Isang technique kung paano maglaba ng mga kutso na sobrang ang lalaki. <laughs> Para tayong nag-jogging dyan, oh. <laughs> So, ayan guys, magbabanlaw na tayo. Ayan guys, mga kamasbati, magbabanlaw na tayo. Ayan, di ba? Di ba siya, grabe yung tubig, pati tayo naliligo na rin. <laughs> Ang kagandahan kasi pag dito ka naglabas sa sapa or ilog, talagang wala talaga matitirang bula sa nilabhan mo. Kasi syempre, ayan, oh, parang swimming pool na rin yung pinagbabanlawan. <laughs> Yeah! <laughs> Ayan, tapos na! Parang sa swimming pool lang ako naglalaba. <laughs> <laughs> Tapos na po tayo. Ngayon po ay magsasampay na tayo. Ayan. So ngayon guys, mga kamasbati, magsasampay na po tayo. Ayan. Tapos na tayo sa pagbabrush. Grabe, sobra talagang, ay, sobrang sakit talaga sa kamay pag nagbabrush. So ngayon, tapos na tayo, magsasampay na lang tayo. <laughs> Grabe pati sa height, problema. <laughs> Problema sa pagsasampay. Ayan guys, kailangan ulit natin pigain kasi sobrang bigat niya kapag sinampay agad natin na matubig pa. So ayan guys, mga kamasbati, ngayon po ay tapos na tayo sa pagsasampay at tapos na rin po tayo sa paglalaba. So ayan, medyo talaga masakit sa braso, sa muscle <laughs> kasi nga sa pagbabrush at sa pagpipiga. So ngayon po ay tapos na tayo. Ayan guys, mga kamasbati, thanks for watching. See you until the next vlog. Bye-bye!